Hello, this is Maui Motovlog. So, andito tayo sa Panay Island para ikutin tong ano, bandang Tobias Fornier lang kasi hindi capable yung gamit kasi nating motor. Kumbaga pang bahay-bahay lang kasi parang gano'n. Pang may ano, pang ano lang, pang bayan, palengke, gano'n. Di naman ano. Bale, dito tayo sa may kanto ng ito, ayun oh. San Jose dito, tapos yung Abaca dito. Kasi ano, oh, Iloilo is banda rito. So, simulan natin sa Iloilo, ikot tayo sa Hamtic. Pero, huwag nyo lang asahan na magandang magiging audio natin kasi talagang sablay yung audio ng IOSEC natin. Ewan ko, lahat yata ng bagong labas ng IOSEC sablay kaysa sa lumang IOSEC. So, ito yung gamit nating motor. Yan lang, standard na standard. Standard lang. Talagang hindi siya pangalabasan. Nakatulad ng ginagamit nating motor sa ano, Manila. Simple yan lang. Kaya siguro hanggang ganun lang muna talaga ang maiikot natin sa ano, Panay. Dito lang sa around Antique, Hamtic. Pero sana gusto ko rin mapalayo rin tayo, makapunta tayong Iloilo, ganun, Aklan, Capiz. Kaso lang, yung service kasi natin eh, mahirap. Di siya ganun ka-capable sa long ride. O ibig ko sabihin is gagawin natin magpapanay loop tayo. No? So, yun lang. Pasensya sa audio, sumabsablay tayo sa audio. Pero yung magiging kuha natin dito sa cellphone, sa action cam natin maganda. No? O, tara. Spare me. So, ayun, papunta tayo ng Iloilo. Ay, papunta tayo Iloilo. Ikot pa rin tayo ng ano, Tobias Fornier. Okay? Let's go! Ganda ba yun?
Ano? Ang paligid natin. Mostly, ano dito, palayan. Ang kinabubuhay nito, palayan, topa, kokolander. Ano ba ba? Pwede natin maisip pa sa yun kasi sa flat plains na lugar na ito. Pangingisda ba, malapit din yung dagat, ito na yung madadaanan natin yung dagat. Right lang tayo. <laughs> Nakikita ko lang yung ating motor. <laughs> Takbo takbo lang. Uy, sarap, buhay probinsya, boy! Oo, nagagat ko. Alam ko may Marilaque din dito, hindi ko lang alam eh. Wala ko lang puntahan yan. Ha? Yung Marilaque ng ano, Tanay, o yung Iloilo ba yun, hindi ko alam. Hindi ko lang din masyado na-check sa map. Nakikita ko kung saan banda yun. Kasi ano lang ito, try ko to sa ano, paggamit ang ito na ito, kaya yung mga ganito. Saka ilang oras kasi mabagal yung tendency ng motor na to. Talagang literal serious lang. Ito pala yung dinadaanan ng ano, papuntang Iloilo. Other side, mas malapit kasi Iloilo dito guys. Dito ka dumaan. Ito na, dagat na oh. Ayun oh. Sarap. The beach. Ah, may beach din dito. Bali, ano, brown. Hindi siya totally brown yung kulay ng ano, buhangin. Medyo whitish whitish pa siya. Oh, grabe yung dalawang ano, manok. <laughs> Nalaglag sa puno.
Woo! Ano? Ang ganda, guys! Ano, nangingisda rin ba sa baba? Ay, may resort ko na. First time kasi rin mga resort. Ano? Pinagpos yung bundok. Bakit? Wow! Ang ganda! Tang ina. Ganda naman ng viewing dito. Putang ina. Ang ganda guys, oh. Ganda ng view rito. Kaso ingat ka lang sa mga bubuhangin, no? Wait lang guys, ha. Tara, let's go. Bakbak tayo. Grabe, ang ganda rito. Yun sa mga mangroves, oh. Pero ang sakit sa paa. <laughs> Masakit sa paa yung mangroves. Ay, ginagawa ng ano dito, oh. Parang ano, tambayan. Tapos yung anti-landslide, oh. Ayun yung tambayan, guys. Ginagawa ng tambayan dito. Tapos nilalakihan yung kalsada, oh. Dito, oh. Sarap naman yan. Sana makabalik tayo ng mabilis dito. Wala yung madaling panahon. Ay, itim yung ano, itim ang buhangin. With mangroves, eh. Kaya ata itong lugar.
Wala na pala. Gusto ba dito? Tapos na natin. Sira-sira nila dito. Yay! Iyo! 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 Mga sila? Tama. Yay! Ang ganda dito. So, ang preno natin harap lang, kaya ingat lang. Hindi tayo nagmamabilis. Walang takbo lang. Takbo lang din yung takbo natin dito. <laughs> Woo! Ano? Ayun na. Pwede pala mag-bike sa ganito. Kaso lang walang salamin. Ayun na. Ayun na, ayun na, ayun na. Wow. Grabe, ang ganda talaga dito, guys.
Ito yung mga bato-bato. Kaso lang may bato, pero yun ang pinaka-paborito ko, ano, beach yung may bato. Alam mo bakit? Kasi marami kang makukuha ng mga ano dyan, mga seashells, gano'n, scallops, kahit ano, yung mga isda, maliliit, mga colored fishes, parrot fish, gano'n. Kasi yun talaga yung pinaka number one ano ng mga isda. Saka mga kung ano-ano, mga hipon, gano'n. Yung mga bato. Marami kang makikita kung ano-ano dyan. Kung sa mabuhangin. Kaya maganda pala yung pinaka-best na sa akin talaga sa bato. Kung ano lang din talaga, sa mga buhangin na. Pero kung ano, parang hanap buhay talaga para sa ano, yung ganun na bato talaga, marami kang mahuhuli dyan, promise. Ganun, ganun. Ano ba natin? Ano kayo pala? Kaya, nag-get ko sa nag-get. Sorry. Hindi natin nabigyan natin yung gamit kasi. Hindi, dito na tayo. Grabe, dito. So, just one more here. Here we go.
Palagpas ang kalsada rito. Kasi yung parang sa pagkawain matagtag. Isog Bridge. Aninihi. Hindi atin ang Aninihi dito. Grabe, third gear na pala tayo. Pero feeling ko, bagal-bagal pa rin natin. Sabi ko, iwan sa bro. Puro tayo 2024. Kailan yun? Ano ba yun? Hindi ko rin alam. <laughs> Hindi ko may sign naman yun kung saan ito. Yay! What's that? Uy, simbahan to ah. Anong simbahan yan? Simbahan ng Aninihi. Kaya puntahan natin, nandito na rin tayo eh. Ganda ba yun?
Wow. Taas, boy. Oh. Grabe. Grabe na ba? Ang simbahan. So, sa susunod na video na lang itong pag-cover natin sa buong simbahan.